Anong sabi mo, Gaw?
Laong man ni sa una.
Gaw, anong sabi mo?
Mga makabalik din yun.
Amahan daw lang.
Gaw, anong sabi mo?
Laong man ni kay sa una.
Ha?
Anong sabi mo?
Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang pangalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo.
Oh, yan.
Starting the mass.
Dong, laong ni kay sa una dong.
Ayan.
Ha?
Ano man ni sa sinsyo na puno og kwarta?
Daw kayo.
Oo. Puro pera yan?
Mahurot di.
Mag-wish ka, day.
Ni ang ang kwarta sa kuan.
Mag-wish lang.
Wish lang yan.
Mag-wish lang dyan. Nya maghulog ng pera.
Oh, mahurot pira oh.
Oh, maghulog ng pera, mag-wish lang.
Ah, dati ba malalim yan?
Balin.
Mababaw lang siya.
Bapo.
Mababaw lang yan.
Bupor.
Oh, mababaw.
Ikaw na bagting ka dai.
Mana man yun?
<laughs> Sila, mabagting taron.
Mana yun kakanta ka man yun?
<laughs> Joker. <laughs>
<laughs>
Oh, ganda dito, oh.
Ah, ana. Teng teng teng.
Hmm, ganun. Ganon pala. <laughs>
Sawa niya.
Kaya, eh, kapo ano di ng tingog. Sige ka. Sige ka, sige.
Wala.
Nabasag na?
Oh, ay ana pa din tingog.
Mabasag na yan. Basag.
Wala sir maso na.
<laughs>